Sa kampo ng La Union Police Provincial Office, hindi lang mga pulis at ilang empleyado ng hanay ng kapulisan ang makikita. Alam nyo ba na merong paaralan kung saan tinuturuan ang mga chikiting sa kanilang early schooling?
Four, little five, little six.
Ito ang Child Development Center na mismong miyembro ng PNP ang guro. Sa loob ng kampo, may mga batang payapa, masigla at masayang nag-aaral sa tulong nina mama at aling pulis. Si Patrolwoman Jenny Zapatero ang guro ng daycare pupils.
Bali, ito pong daycare ng LUPPO or Child Development Center is one of the best practices po ng ating PPO para ma-cater natin yung mga anak po ng pulis kasi karamihan po busy. Walang time po sa mga anak nila at walang mapag-iwanan. So, nag-come up po sila sa project na to para po aside from nandito na yung mga anak nila, nakikater sila, natututo na din po yung mga bata.
Pero lumawig na rin ang serbisyo ng CDC dahil maging ang mga bata na hindi anak ng pulis at galing sa karatig barangay na pasok sa daycare requirements ay nag-aaral na rin sa La Union PPO Child Development Center. Sa ngayon, pito ang anak ng pulis at 18 daycare pupils naman ang mula sa ibang propesyon ang nag-aaral sa lugar.
Mga apo or kamag-anak po nila, nire-refer na din po nila dito sa ating CDC.
Nakadestino sa Police Community Affairs and Development Unit o PCADU sa La Union PPO si Police Corporal Randy Madrid. Kasama na rin niyang pumapasok sa PPO araw-araw ang kanyang anak. Kampante rin umano siya dahil kapwa niya pulis ang guro ng mga bata.
Malaking tulong po to sa amin na nakadestino po dito sa PHQ upang masubaybayan namin ang anak namin dito po sa PHQ.
Mas nasusubaybayan din umano ni Ali Del ang kanyang anak habang natututo sa kanyang klase sa La Union PPO Child Development Center.
Gusto ko siyang matutukan na gusto ko siya yung marunong siya magsulat ng pangalan niya, magbasa, ganun. Kaya gusto ko siyang tutukan na mag-aral.
Patunay na katuwang din ang pulisya sa paghubog sa edukasyon ng mga bata at hindi lang tagapagpatupad ng batas at tagapagpanatili ng kaligtasan at kaayusan sa komunidad. Joan Punsoy, Balitang Solid North.